May nakasalubong tayong tropa mga boss. Nag-uuling.
Nag-uling po.
Ilan na yung nababa mong uling, boss? Ilang sako na?
20.
20 sako.
Oo.
Ikaw lang mag-isa.
Oo.
Sa'yo luto yun.
Oo.
Anong oras ka nag-umpisa?
Alas 3.
Alas 3.
Oo.
Alas 10 na to mga boss. Kaninang alas 3 pa daw siya.
Oo.
Kaya naka 20 sako na siya. Panik baba, panik baba.
Oo.
Yan yung problema nila dito.
Walang kalabaw.
Kaya binilang ko ng kalabaw si Tatay San dahil sa ganito sitwasyon.
Oo.
Kung may kalabaw daw lang to, dalawang babaan lang yun.
Oo.
Na.
Oo.
Kaingal. Pero siya kaninang alas 3 pa pabalik-balik.
Kanina.